May sasagutin ulit, may sasagutin tayo na sasagutin tayo at magbibigay ulit tayo ng komento. Kukomento tayo sa pahayag o banat ni V P o Vice President ng Pilipinas, si uh, Sara Inday Duterte. Patungkol nga din sa uh, inilunsad o ginawa o pinalawig o binigay sa sa ating mga Pilipino na sa maralitang tao o kasi sino naman pwede naman bumili doon sa bigas na yun, sa yung twenty pesos sa isang kilong bigas sa part po ng Visayas. So ang sabi po ng pahayag ni uh, ni V P Sara, yung twenty kilos daw na twenty kil, uh, twenty, twenty kilos, uh, twenty-one kilos na bila, bigas daw ay pagkain daw ng baboy o bigas. Grabe naman si ano, si napaka ano naman niyang uh, mag, mag, magsalita o magbigay ng komento. So anong klaseng halimbawa ang Vice Presidente natin? Anong karakter niya? Anong attitude niya? Ano bang masasabi natin diyan? Kayo na rin po humusga dyan. Eh, sa totoo lang, wala magsabi dyan kung ano masasabi niyo dyan sa pahayag o komento ni ni V P Sara sa yan sa isang kilo twenty pesos na na bigas. At tapos sinagot naman talaga ni uh, ng sekretary natin ng agriculture, papat pinatunayan nila at kinakain nila na ang binibinta nilang bigas o uh, tawag dito, nilunsad na bigas galing sa N F A, eh talagang kalidad, maayos. Kung ikaw isang leader, gagaya ni sinabi ni uh, Secretary Laurel, na subukan muna, namnamin muna o lasahan muna kung yan ang mga magagandang, magagandang hemplo o magagandang hemplo ng, ng lead, nag, uh, leader. Okay, so tignan natin, pakinggan natin. At ikayo na rin po magkomento kung ano, kung ano yung sino nagsasabi ng ito at kung sino po yung magandang asal na makikita natin dyan sa sa pahayag ni V P Sara. Eh, ang nakikita ko naman dyan, sa akin lang naman dito ha, eh, crab mentality yung utak ni, ano, ni isip ni V P Sara. Hindi siya, ah, kumbaga, dapat kung sakaling magkomento siya, Oh, dapat alam niyo muna, kumain muna siya muna o lasahan niya muna, iparagdakan niyo kung yun, pakita niyo kung tama ba yung sinasabi niya. So yun lang po, magpag <laughs> So panoorin natin ang bawat isa na komento o uh, pahayag ng bawat isa, bawat, bawat sa kanila, kay V P Sara at kay Secretary Kiko Laurel. So yan po, panoorin natin at tayo na po yung magsasabi kung sino nagsasabi na to. So pakinggan po natin.
Pero bawat pamilya, sampung kilo lang kada linggo ang pwedeng bilhin. Binanatan naman yan ni Vice President Sara Duterte.
Yan.
Yan yung twenty pesos per kilo na binebenta, yung pinapakain sa baboy, hindi mga hayop ang mga Pilipino.
Joshua, maayos ang kalidad at hindi pakain sa hayop ang ibibentang tig twenty pesos na bigas ng pamahalaan. Yan ang tiniyak ng Department of Agriculture. Pinalaga ng Department of Agriculture ang duda ni Vice President Sara Duterte na hindi umano pang tao kung hindi at hindi panghayop ang ibibentang tig twenty pesos na bigas ng ahensya.
Pagkain baboy. Bakit maggano yung ano, dito?
We're trying to do our best to do the job that uh, yung aming mandato, and part of it is uh, giving the best quality rice that we can process, no, for uh, the consumers. Kinakain ho namin yan araw-araw dito sa D A, no, to ensure uh, ako mismo araw-araw ay tumitikim ako ng bigas at lahat kami dito, yan ang kinakain namin galing sa N F A. So, uh, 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 it's good ko sa kanyang sinabi at uh, uh, I think I speak with uh, in behalf of the D A family dahil medyo yung mga kasama ko dito medyo na-disappointed talaga sa statement na panghayop yung binibenta namin uh, uh, bigas at uh, twenty pesos.
So mga kababayan ko sa mga panig ng mundo, Luzon, Visayas at Mindanao, N C R at sa ibang bansa, narinig niyo po ang bawat pahayag o komento o pananalita ng bawat isa sa mga nanunungkulan sa ating bansang Pilipinas. Kayo na po mag, uh, mag, magsabi kung anong uri, attitude, behavior, uh, attitude, behavior, character ng isang namumuno sa ating bansa. Huwag tayong ano, uh, sa akin lang, para sa akin, hindi, hindi nakakatulong sa isang leader o, is, o isang leader na uh, ang, ang bawat ang kanyang pahayag ay uh, mag-criticize. Mag-criticize siya. Yung criticize, uh, uh, ang tawag sa Pilipino yung Tagalog na yung mapag, sabi, mapaghusga ba o mapag, yung binababa yung karangalan o kalidad, kalidad ng, ng sabi natin na proyekto o bagay na, na narito sa ating bansang Pilipinas o pagkain man o bagay man. So, kayo na po mag, ano, kayo magsabi. May mga, mayroon tayong kanya-kanyang karunungan, kaalaman, meron tayong, uh, meron tayong isip, kaisipan. Alam po natin ang tama at mali. So, Tama bang ehemplo ang nasabi ni V P Sara? Karapat dapat ba yung sinabi niya? Nakakatulong ba sa kredibilidad ng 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 bansang Pilipinas? Tumataas ba ang uh, ano yung tawag dito, kredibilidad ng bansa natin doon? So, kayo na lang po magsabi. So, salamat muli sa ating pahayag ko din ngayon, sa comment natin ngayon, sa pahayag po ng bawat isa sa atin na nanunungkulan sa ating bansang Pilipinas. So, once again, mabuhay po ang bansang Pilipinas, mabuhay po ang bagong Pilipinas. God bless Philippines.